Magandang araw po at maraming maraming salamat sa mga nanonood at tumatangkilik ng YouTube channel ni Maestro Honorio Ong at ng mga YouTube video na kanyang ina-upload. Maraming maraming salamat po. At ngayon ay nasa huling linggo na tayo ng buwan ng Mayo. At tulad ng dati, matatanggap nyo na naman ang inyong weekly horoscope. At syempre pa, ang inyong weekly horoscope ay two in one. Nalaman nyo na ang inyong kapalaran sa linggong ito ng huling linggo ng buwan ng Mayo ay maaari nyo pang basahin sa description o sa ilalim ng YouTube video na ito ang nobelang hinango sa mga aklat na isinulat ni Maestro Honorio Ong. Actually ay nagsulat na tayo ng unang aklat, Ang Sikreto ng Iyong Kapalaran. Ikalawang aklat, Ang Sikreto ng Iyong Kapalaran. Ikatlong aklat, Ang Sikreto ng Iyong Kapalaran. At ikaapat na aklat, Ang Sikreto ng Iyong Kapalaran. At kung wala pa kayong sipi ng nasabing mga aklat ni Maestro Honorio Ong, bilang patikim ay siniserialize natin ang isang nobelang hinango sa nasabing mga aklat, Ang Sikreto ng Okultismo at Mistisismo. Ito'y kwento ng isang bata na naghahangad na matuto na magkaroon ng kapangyarihan, kung kaya't hinalughog niya ang lumang baol ng kanyang lolo Damiang Agimat na iniingatan naman ng kanyang tatang na si Sabater. At nang wala ang matanda ay binuksan niya ang nasabing baol. At dito nakita niya ang iba't ibang aklat at iba't ibang mga bagay kung paano magkakaroon ng kapangyarihan. At sa kasalukuyan ay nasa ika forty-nine labas na tayo ng Sikreto ng Okultismo at Mistisismo na siniserialize natin kasabay ng weekly horoscope. Kaya kung hindi nyo nasubaybayan ang unang labas, ikalawang labas, ikatlong labas, ikaapat na labas at mga unang labas ng Sikreto ng Okultismo at Mistisismo ay balikan nyo lamang ang mga dati ng weekly horoscope. Hanapin nyo yung unang labas, ikalawang labas, ikatlong labas, hanggang iduktong nyo ang ika forty-nine labas. At nang mabasa nyo ang kakaibang karunungan kung paano magkakaroon ng kapangyarihan. At sa kasalukuyan ay binabasa ni Aryabhata ang aklat na naglalaman ng kapangyarihan ng bawat araw at kapangyarihan ng bawat planeta. Alam naman natin na ang bawat araw ay itinugma o itinugon sa kapangyarihan ng mga planeta. At ito ang natuklasan ni Aryabhata habang binabasa ang mga aklat na nasa loob ng mahiwagang baol ni, ng kanyang lolo Damiang Agimat. Kaya tunghayan nyo ang kapangyarihan ng mga planeta at ng bawat araw na matutunghayan nyo ngayon sa ika forty-nine labas ng Sikreto ng Okultismo at Mistisismo na mababasa sa ilalim ng YouTube video nito o ng description. At ngayon ay matutunghayan nyo na ang inyong kapalaran sa linggong ito hinggil sa sex, pag-ibig, love life, salapi, negosyo, career, travel, family, swerteng kulay, swerteng numero, at marami pang swerteng darating sa inyo sa huling linggong ito ng buwan ng Mayo. Kaya nood na! Weekly Horoscope, May twenty-five to thirty-one, twenty twenty-five. Aries, silang isinilang mula ikadalawamput isa ng Marso hanggang ikalabing siyam ng Abril. Sa huling linggong ito ng buwan ng Mayo, sasanayin ka ng iyong kapalaran para mamuno at mamahala. Dahil taglay mo ang kakayahang mapaangat at mapaunlad ang anumang bagay o anumang samahang iyong pamumunuan. Kung ang iyong kasanayan sa pamamahala ay isasabay mo sa pagpapaunlad ng iyong kabuhayan. Yayaman ka nang hindi lang basta mayaman, kundi ubod pa ng yaman. Mapalad na kulay ang pink. Maswerteng numero seven, nineteen, twenty-six, thirty-three, thirty-five, at forty-three. Taurus! Silang isinilang mula ikadalawampu ng Abril hanggang ikadalawampu ng Mayo. Ilabas mo na ngayon ang isa sa mga kasuotan o anumang bagay na natanggap mo nitong nakaraan mong kaarawan. Dahil ang mga bagay o ang mismong bagay na ito ang isa sa pwedeng-pwedeng maging lucky charm mo, hindi lang sa huling linggong ito ng Mayo, bagkus maging sa buong buwan ng Hunyo. Gamitin mong lagi at hagud-hagurin upang lumakas ang bisa nito. Makikita mo ang anting-anting mong ito, ang talisman mong ito. Ito ang aakit ng maraming maraming pera. Masarap na pakikipagrelasyon, maligaya at isang panghabang buhay na pamilya na magsisimula ng maranasan mo ngayon. Mapalad na kulay ang silver. Maswerteng numero five, fourteen, twenty-five, thirty-one, thirty-eight, at forty-three. Gemini, silang isinilang mula ikadalawamput isa ng Mayo hanggang ikadalawamput isa ng Hunyo. Tandaan mong hindi makararating sa laot ng dagat ang bangka na natatakot maglayag.
Ganun din ang iyong tadhana. Sa linggong ito, hindi mo mararating ang malaking tagumpay kung hindi ka lalayo sa sinilangan mong bayan. Maging matapang ka at maging matatag. Lumayo ka sa sinilangan mong bayan at sa malayong lugar magsisimula ang iyong pagunlad at ang iyong pagyaman. Mapalad na kulay ang maroon. Maswerteng numero three, seventeen, twenty-five, twenty-eight, thirty-four, at forty-five. Cancer, silang isinilang mula ikadalawamput dalawa ng Hunyo hanggang ikadalawamput dalawa ng Hulyo. Sa linggong ito, pakikialaman ka ngayon sa iyong pagdidesisyon ng isang taong pinahahalagahan mo dahil ayaw niyang mamali ka ng iyong mga pagpapasya. Mapapasunod ka niya, pero ikagagalit mo ito at ikatatampo. Ngunit sa dakong huli, matutuklasan mong tama pala siya dahil sa pagsunod sa kanya. May malaking swerte at magandang kapalarang darating sa buhay mo na may kaugnayan sa makapal na halaga ng salapi, sa promosyon sa trabaho at sa pag-asenso ng iyong negosyo. At may mararanasan ding malapitan at malayuang mga paglalakbay. Mapalad na kulay ang olive green. Maswerteng numero one, ten, nineteen, twenty-nine, thirty-seven, at forty-three. Leo, silang isinilang mula ikadalawamput tatlo ng Hulyo hanggang ikadalawamput dalawa ng Agosto.
Bakas sa mukha mo ang lungkot. Kaya sa huling linggong ito ng buwan ng Mayo, magpapadala ang langit ng magpapasaya sa iyo. Dadalang ka ng langit ng maraming salapi na ikagagalak ng iyong puso at ikaliligaya mo ng husto. Sa sandaling ito ay natanggap mo na. Agad-agad, magpasalamat sa nasa itaas at kung may sosobra sa mga biyayang natanggap, agad itong ipamahagi sa iba upang hindi maubos. Sa halip, habang pinamamahagi mo ito sa iba, magugulat ka. Parang langgam sa garapon ng asukal na hindi gaanong naisara. Mabilis itong darami ng darami. Mapalad na kulay ang yellow. Maswerteng numero two, sixteen, twenty, twenty-eight, thirty-four, at forty-four. Virgo, silang isinilang mula ikadalawamput tatlo ng Agosto hanggang ikadalawamput dalawa ng Setyembre. Sa huling linggong ito ng buwan ng Mayo, swerte ka ngayon. Sino naman ang malas? Walang iba kundi ang nagsamantala sa kabaitan at sa kabutihan mo. Huhusgahan na sila ngayon ng langit. Kaya naman, sila ay sabay-sabay na magmumukhang kaawa-awa at matatagalan bago sila muling makaahon sa lusak ng kahirapan. Habang ikaw naman ay patuloy na pagpapalain ng langit. Patuloy pang sasagana at suswertihin pang lalo sa buhay. Mapalad na kulay ang violet. Maswerteng numero five, twelve, twenty-three, twenty-seven, thirty-two, at forty-one. Libra, silang isinilang mula ikadalawamput tatlo ng Setyembre hanggang ikadalawamput tatlo ng Oktubre.
Magugulat ka sa kabila ng maraming naiinggit sa iyo ng lihim. Lilinaw at lalakas pa rin ang iyong kakaibang gayuma. Hindi lang ang likas mong pang-akit ang lalakas, pati na rin ang mga swerte mo. Kaya naman, ang sino mang matitigan mo ay parang mahihipnotismo na kung ano ang iyong sabihin, susunod lang sa iyo ng susunod. Oo lang sila ng oo sa iyo. Gamitin mo ang kapangyarihang ito, hindi sa sex, hindi sa damdamin o maging sa pag-ibig at kalandian man. Hindi sa pakikipagrelasyon at kaek-ekan. Gamitin mo ang kapangyarihan mong ito na minsan lang dumating sa mga bagay na pagkakaperahan. Ngayon na, hanggang sa ikaw ay tuluyang yumaman ng yumaman. Mapalad na kulay ang red. Maswerteng numero nine, thirteen, twenty-two, thirty-six, thirty-nine, at forty-five. Scorpio. Silang isinilang mula ikadalawamput apat ng Oktubre hanggang ikadalawamput isa ng Nobyembre. Marami ang may gusto na mabigo ka dahil naiinggit sila sa iyo. Marami ang lihim na umiintriga sa iyo dahil sa totoo lang ay daig mo sila. Kaya lang ito mismo ang magiging udyok mo upang lalo kang magsikap. Hindi dapat na masira ang iyong loob. Sa halip, lalo ka pang magpatuloy at maging masigasig sa kasalukuyan mong ginagawa upang ang mga naiinggit at umiintriga sa iyo ay maiwan mo sa pansitan ng milya-milya habang ikaw naman ay patuloy na sumasagana at umuunlad.
Mapalad na kulay ang burgundy. Maswerteng numero six, fifteen, twenty-one, twenty-four, thirty, at forty-two. Sagittarius, silang isinilang mula ikadalawamput dalawa ng Nobyembre hanggang ikadalawamput isa ng Disyembre. Karaniwan ng hindi nagagawa ng tao ang kanyang gusto. Pero ang mga pangako ng kanyang kapalaran ay nagkakaroon ng katuparan. Lalo na kung ito ay kahit na hindi mo gusto, pero gusto ng langit na mangyari sa iyo. Yayaman ka. Ito ang pangako sa iyo ng kapalaran sa linggong ito. At ito ay gustong-gusto rin ng langit na mangyari at matupad sa iyo. Na magsisimula na ang kaganapan ng mga bagay na ito ng iyong pagyaman. Ngayon, sa ayaw at sa gusto mo. Mapalad na kulay ang blue. Maswerteng numero three, twelve, eighteen, twenty-seven, thirty-two, at forty-four. Capricorn, silang isinilang mula ikadalawamput dalawa ng Disyembre hanggang ikalabing siyam ng Enero. Nakapagtataka ang kambing kahit na maraming damo sa kanyang harapan. Palipat-lipat pa rin siya ng pastulan. Ganon din ang gawin mo. Sa huling linggong ito ng buwan ng Mayo, huwag kang makontento sa kasalukuyan. Mangarap ka pa ng mangarap. Mangarap ka ng mas mataas. Dahil ang lahat ng malalaki mong mga pangarap ay ipagkakaloob na sa iyo ng langit ngayon. Mapalad na kulay ang lavender. Maswerteng numero seven, sixteen, twenty, twenty-nine, thirty-one, at thirty-six. Aquarius, silang isinilang mula ikadalawampu ng Enero hanggang ikalabing walo ng Pebrero. Sa linggong ito, ito ang mga araw na ang mga suliranin mo ay magiging swerte mo. Kaya huwag ka nang malungkot. Sa halip ay magsaya ka at humalakhak. Salubungin mo ng may galak at pagbati ang bagong araw na ito. Sapagkat paparating na ang mga magagandang blessings na nagkukubli sa maliit na problema na ikagugulat mo ang magiging resulta. Maraming maraming salapi, kagalingan ng mga alalahanin sa buhay, suporta ng mga nagmamahal sa iyo, masarap na damdamin, at walang kahulilip na ligaya. Ang lahat ng ito ay magsisimula mo nang maranasan ngayon. Mapalad na kulay ang orange. Swerteng numero one, ten, nineteen, twenty-five, thirty-four, at forty-one. Pisces, silang isinilang mula ikalabing siyam ng Pebrero hanggang ikadalawampu ng Marso. Sa huling linggong ito ng buwan ng Mayo ay darating ang mabuting araw para sa iyo. Oo, para simulan na ang mga nakabimbin na mga kakaibang idea na nasa iyong isipan. Gawin mo na ngayon dahil ngayon na ang panahon upang makagawa ka ng kakaibang bagay, ng dakilang bagay na magdadala sa iyo sa malaking swerte, sa malaking tagumpay, at ang magarapan nito, ang pinakadulo nito ay malaking pagyaman. Mapalad na kulay ang aquamarine. Maswerteng numero five, nine, eighteen, twenty-three, twenty-eight, at thirty-five. Maraming maraming salamat po sa nanood ng Weekly Horoscope. At kapag wala kayong magawa ay iniimbitahan ko kayong uh, pasyalan ang mga playlist sa YouTube channel na ito ni Maestro Honorio Ong. Ano-ano ba ang laman ng ating mga playlist? Nandyan ang pag-aanalisa ng kapalaran sa pamamagitan ng guhit ng palad ay ang playlist na Swerteng Guhit ng Palad upang matuto kayo sa sarili ninyong paraan kung paano aanalisahin ang guhit ng palad. At nandyan din sa Swerteng Guhit ng Palad ang mga palatandaan ng guhit ng palad na yayaman. At bukod sa guhit ng palad o swerteng guhit ng palad, mayroon din tayong playlist na Swerteng Numerology. Panoorin nyo ang Swerteng Numerology at nang matuto kayo ng pag-aanalisa ng kapalaran sa pamamagitan ng birth date at destiny number. Nandyan din sa Swerteng Numerology ang mga birth date na yayaman. At bukod sa swerteng numerology, mayroon din tayong swerteng handwriting and signature analysis sa pamamagitan ng pagbabago ng sulat kamay at ng pirma o signature. Mababago at mapapaganda ninyo ang inyong kapalaran. At meron din tayong swerteng punsoy tips. Hindi na kayo kailangan magbayad ng mahal upang mapunsoy niyo ang inyong bahay, ang inyong bakuran o business site. Itinuro natin ang praktikal na prinsipyo ng pagpupunsoy sa ating playlist na Swerteng Punsoy Tips. At meron din tayong swerteng panaginip at mga lihim na panaginip sa ating playlist. At ito'y scientific approach kung saan ay nakatugon ang ating pag-interpret sa psychologist na si Sigmund Freud at Carl Jung. Kaya yung kahulugan ng inyong mga panaginip ay base sa psychological approach. Kaya panoorin niyo ang ating swerteng panaginip at mga lihim ng panaginip sa ating playlist. At sa mga mahilig sa horoscope, mayroon din tayong swerteng horoscope. Inisa-isa natin ang zodiac sign mula Aries hanggang Pisces. Nilaliman natin ang pag-aanalisa upang malaman mo ang swerteng bagay at mga dapat gawin upang ang isang zodiac sign mula Aries hanggang Pisces ay mas madali niyang masumpungan ng isang maligaya at matagumpay na pamumuhay.
At ang isa pa nating latest ay ang swerteng nunal. Malalaman mo kung ano-anong nunal o nasaan ang mga nunal na palatandaan ng pagyaman. Kahulugan ng mga nunal sa swerteng nunal na playlist. At siyempre pa, meron tayong pinaka-latest na playlist, ang Prediksyon twenty twenty-five. Malalaman mo kung ano ang magiging kapalaran ng bawat animal sign sa taong ito ng snake. At siyempre, malalaman mo rin sa taong ito kung sino ang mga animal sign na suswertehin at yayaman. Kaya panoorin mo ang Prediksyon twenty twenty-five na playlist. At ang ating pinaka-latest ay ang swerteng Lucky Charm, swerteng Talisman, swerteng anting-anting ng bawat zodiac sign. At sa kasalukuyan ay nasa zodiac sign na Taurus na tayo ngayon. Kaya pag wala kayong magawa, pasyalan nyo ang ating mga playlist upang matuto kayo sa sarili ninyong paraan ng pag-aanalisa ng sarili ninyong kapalaran at ng kapalaran ng inyong mga kaibigan at mahal sa buhay. At siyempre pa, mag-subscribe at pindutin ang notification button o notification bell para lagi kayong update sa mga YouTube video na i-upload ni Maestro Honorio. At muli, maraming maraming salamat at magkita-kita tayo para sa susunod na Weekly Horoscope.